Pa-support na lang guys na YouTube channel ko and pakitamsak na lang po para malagi po kayong manotify sa susunod kong vlog. And thank you so much kina Kalingap Rab sa pagpunta rito sa bahay. Ayun, galing kami kila Queen at ngayon sabi ko punta muna tayo dito sa bahay para kumain. And thank you so much kasi pumunta sila rito sa bahay. Suportahan po natin si Kalingap Rab, Kuya Val, and Ate Edna, and lahat ng Kalingap, Team Kalingap. Suportahan po natin lahat. Thank you so much. Ay, why yan?
Bibigyan po si Ma'am Jack.
<laughs>
Bibigyan po si Ma'am Jack ng laing.
Ng laing. Ito raw kasi yung paborito ni Ma'am Jack na laing, sabi ni Kalingap Rab. So, padala natin to guys. Para ano, dinami-damihan ko, di pa naman to ano, matagal pa naman to bago ano.
Kalingap. Sarap po ng luto ni Sir John.
Sir Jun.
Sagana po sa gata.
Kulang pa yan.
Kulang pa?
Kulang.
Parang naglalatik-latik na
Pero,
Pero sakto lang.
yun.
oo. Kasi,
Ayoko rin naman ng sobrang daming gata, nakakaumay.
Oo.
pagpunta ko pala doon, kailangan ano,
Ikaw po, Lods.
Ay.
Sarap yung laing.
pagpunta ko doon, kailangan magdala ko ng maraming laing.
Grabe si Lods.
Ayos.
Santol din, paborito din namin.
Ah, santol!
Oh, santol.
Linuluto ko yun.
Oh, yes.
Oh.
Maanghang, sarap ko magluto nun.
Nagluto ka na dati yung ubos kamuting kahoy.
Oo.
Ibig sabihin, meron din dito nun. Kala ko sa diet lang yun.
Dito. Tinitinda ko yan dyan, oh.
Buong Bicol pala yun, no?
Oh, buong Bicol.
Santol sa Kalaing.
Buong Bicol. Buong Bicol yun.
Buong Bicol yun, bro?
Kahit saan?
Masarap pag santol. Dapat walang asim.
Kinukudkod.
Dapat walang asim kasi pag maasim.
Oh, pinipiga ba ganyan? Pinipiga siya.
Ako talaga 5 beses ko pinipiga para mawala yung asim.
Oo.
Di ba nalalagyan kalamansi pa yun?
Oo.
Ano yung mga laing na parang ano, parang hinigop yung mga gata doon sa ano, yung parang tuyo lang.
Sir Junay, yun na po, Sir Junay. Sige na po yan.
Oy, ala, oh, <laughs> tatlo. Ayan oh, guys, oh, binigyan pa ako napaka ano ni
Para sa sunod na punta namin, may pangluto ka.
Oo.
Kalingap Rab, oh. Ayan, oh. Thank you, Kalingap Rab.
Yeah.
Sir, punta na po kami at mamadali pa po kami ay.
Thank you so much.
Sir
Maano pa kami.
Oo, thank you so
John, Sir John, ah.
Malayo pa.
much.
Sir John, salamat ah.
Oh, thank you.
Thank you, Sir John. Thank you.
Alis na sila Kalingap Rab. Alis na sila. Bye-bye. So, paalis na sila guys.
Dadaan na ako. Dadaan na ako doon.
Thank you so much. Thank you so much sa pag-visit. Thank you, Kalingap Rab.
Thank you po.
Oh.
Sir John.
Oh, yan si Kalingap Rab. Oh. Paalis na sila guys.
Pag may scout po kayo, vlog din natin.
Oo. Oo. Oo, thank sa doon sa sementeryo. Thank you.
Pagbalik namin, galing mo po.
Thank you. So, paalis na sila guys.